Okay guys, meron po tayong 5 peso NGC coin dito na error coins mga kabarya. At ang error coins po na ito ay tinatawag na rotated die error. Alam nyo po ba na ang rotated die error or RDE ay madalang mangyari sa isang barya, lalong lalo na po dito sa ating 5 peso NGC series. So ang degree po ng angle nito ay 90 degrees. So pansinin nyo po sa baryang ito na magkaiba ang harapan at likuran niya mga kabarya. Ibig sabihin nag-rotate po siya ng 90 degree. Ito po ay hindi inaasahang maiprinta ng hindi nakaayos. Kaya po nagkakaroon po tayo ng mga ganitong klaseng error coin. Kaya mas maganda po na i-check nyo po mabuti ang inyong mga nahahawakang barya at baka mamaya ikaw naman ang makakita ng mga ganitong klaseng error coin. At panigurado naman mga kabarya na may mga naghahanap nito ng mga coin collector at pwede po nilang presyohan sa inyo to, depende po sa inyong pag-uusapan. So ayan guys, at marami pa po tayong iba't ibang klaseng error ang ipapakita sa inyo para po malaman ninyo kung ano-ano yung mga error coins na mga binibili naming mga coin collector. Kaya naman kung ikaw ang makakakita ng mga ganitong klaseng barya at mga kakaibang error coins, ay huwag po kayong magdadalawang isip na mag-send sa ating Facebook page ng video. At pag nagustuhan ko naman ang inyong mga error coins na kakaiba, ay ako na mismo ang bibili nito mga kabarya. Maraming salamat po. Okay guys, meron po tayong 5 peso NGC coin dito na error coins mga kabarya. At ang error coins po na ito ay tinatawag na rotated die error. Alam nyo po ba na ang rotated die error or RDE ay madalang mangyari sa isang barya, lalong lalo na po dito sa ating 5 peso NGC series. So ang degree po ng angle nito ay 90 degrees. So pansinin nyo po sa baryang ito na magkaiba ang harapan at likuran niya mga kabarya. Ibig sabihin nag-rotate po siya ng 90 degree. Ito po ay hindi inaasahang maiprinta ng hindi nakaayos. Kaya po nagkakaroon po tayo ng mga ganitong klaseng error coin. Kaya mas maganda po na i-check nyo po mabuti ang inyong mga nahahawakang barya at baka mamaya ikaw naman ang makakita ng mga ganitong klaseng error coin. At panigurado naman mga kabarya na may mga naghahanap nito ng mga coin collector at pwede po nilang presyohan sa inyo to, depende po sa inyong pag-uusapan. So ayan guys, at marami pa po tayong iba't ibang klaseng error ang ipapakita sa inyo para po malaman ninyo kung ano-ano yung mga error coins na mga binibili naming mga coin collector. Kaya naman kung ikaw ang makakakita ng mga ganitong klaseng barya at mga kakaibang error coins, ay huwag po kayong magdadalawang isip na mag-send sa ating Facebook page ng video. At pag nagustuhan ko naman ang inyong mga error coins na kakaiba, ay ako na mismo ang bibili nito mga kabarya. Maraming salamat po.